Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali po sa inyo mga kaagapay. Ikaw pa rin ay nakikinig dito sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S, F E B C RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud member ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kaagapay, alas dose na naman at alam nyo naman, ngayon ay palatuntunang patok. Kaya naman mga kaagapay, sa pagkakataon na to, buwan ng Disyembre, alam natin na mahihilig tayo sa food trip. Mahihilig na naman tayo sa kain dito, kain dyan. Pero ang tanong, malinis ka ba? Ay, grabe, nakaka-guilty <laughs> yung tanong ko, no? Pero mga kaagapay, daw, sa pagkakataon na to, usapang healthy tayo. Nako, Kuya Bray, mahal na naman yan. Yung healthy-healthy mo na yan. Kaya naman this time, mga kaagapay, kahit December na, lagi nating piliin pa din yung mga kinakain natin. Oh, hinay-hinay ka lang, ma. Kumuha ka na naman ng lechon, ha? <laughs> Kaya naman this time, mga kaagapay, kasama ko lang naman po ang co-owner ng Arete Lifestyle Incorporated. Yes, kaagapay, sa mga nakikinig po sa kanikailang mga radyo ay maaari po kayong pumunta sa Facebook page ng seven oh two D Z A S F E B C Radio upang masaksihan na ngayon kung ano ba ang nasa harapan ng aming lamesa. Siyempre, kaagapay, hindi ako nag-iisa dahil may isang magaling magluto at hindi lang magaling magluto, masustansya pa ang kanyang ginagawa sa kanilang negosyo. Kaya naman this time, ipinapakilala ko na po ang ating kaagapay na co-owner na si Chef Dan Del Rosario Santos. Maganda-magandang tanghali sa'yo, Chef Dan.
Ay, good morning po, sir.
Mm-hmm.
Ako po si Dan Del Rosario Santos, um, chef and co-owner po ng Arete Lifestyle.
Yan, nakakatawa naman dahil nakaka-guilty, no, na kumain kasi ang healthy ng nasa harapan natin, no? Pero this time, mga kaagapay, we, ah, hindi kami nandito para i-condemn ka dun sa mga kinain mo, kundi ipaalala na ang kalusugan ay kayamanan. Kaya naman, Chef, ma'am, pwede mo bang ikwento sa akin, Chef, kung paano ka na-involve sa ganitong uri ng pagnenegosyo? Lalo na ito ay usaping healthy. Sige nga po, ikwento niyo po, bago po kayo naging isang business owner, sino po si Chef Dan?
Isa na akong chef before, nag-aral, nag-aral ako ng culinary.
Mm-hmm.
Then after noon, nagtrabaho ko before sa cruise, land-based, dito sa atin.
Mm-hmm.
And then, nag-pandemic,
Mm-hmm.
yung friend ko na merong, um, autoimmune, nag-ask yung wife niya if meron ba daw akong idea about juicing kasi nagre-research siya kung paano ba yung, um, gusto niya maging healthy kasi alam naman natin yung autoimmune, wala siyang cure.
Mm-hmm.
Kumbaga, kailangan lang talaga healthy lifestyle.
Mm-hmm.
So, bale, nag-research about, um, cold press juicing. Then, inask niya ako <laughs> kung pwede ba. But that time, ang akin talaga, ang expertise ko noong time na is puro food lang talaga.
Hmm, talagang parang ano to, parang mga pagkain lang talaga, kain, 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 ganon.
Ah, pagkain kasi usually yun yung ginagawa namin sa restaurant, sa cruise and sa dito sa atin sa Pilipinas.
Mm-hmm.
So, sabi ko, ah, check natin, ah, magre-research din ako.
Mm-hmm.
So, sabay kami, sabay namin ginawa yon.
Mm-hmm.
Nag-research kami pareho, nagbatuhan kami ng ideas, and then in-incorporate namin kahit papaano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun, then after nun, um, doon namin na-discover na parang, na-start niya na actually, eh, na-start niya na mag-juice nun.
Oh, so kumbaga parang nasisimula na siya, ikaw parang dumadagdag na lang sa idea.
Oo, ni-refine, ni-refine ko lang yung mga juices and then nag-add ng lines after that.
Mm-hmm.
So, nung time na yon, so nakakatikim kami kami pa lang. Tapos parang, uy, ang gusto namin mangyari is parang, kasi pagka narinig natin na cold press juicing, usually, ah, hardcore yan, lasang dahon, lasang gano'n, <laughs> greens, di ba?
<laughs> Oo, di ba yung most likely pa nga yun, parang sabihin ako, ano ba yan, umiinom tayo, lasa namang damo.
Hirap.
<laughs> Di ba?
Mm, kasi yun talaga yung nasa isip ng mga tao na pagka kumain ka ng pure fruits or may gulay, alam na natin lasa niyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun, ginawa namin para nag, nag, ah, nag-research and then nag-experiment ng paano natin i-blend yung lasa ng fruits and vegetable, magbabalance na kailangan maging masarap yung kakalabasan. So, uh, after that, nag-trial and trial, taste test, um, pinatikim namin sa family and friends kasi hindi sila makatanggi.
Mm. <laughs> Ganyan talaga, ang trial talaga natin madalas pamilya, di ba?
<laughs> Hindi makatanggi. Oo.
Mm-hmm.
And then, nagustuhan nila. Thank God, thank God.
Wow. Mm-hmm, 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 mm-hmm.
Nagustuhan nila, tapos, gusto nang umorder. Sabi naman, oh, bibili niyo na to kasi syempre hindi mura ang gulay at prutas. Syempre, sa isang bote, ilan ba yung nagagamit natin?
Mm-hmm.
Halos one kilo. Hindi naman tayo naglalagay ng anything na um, preservatives or added waters, as in pure, para makuha natin yung syempre, one hundred percent nutrients din.
Mm. Preservatives, walang ganon. Na benefits nung mga, yun mga kaagapay, no, kasama po natin ngayon si Chef Dan. Alam nyo mga kaagapay, ang dami na namin na pagkwentuhan bago pa lamang tong pag-uusap na to. Pero po sa nakikinig po sa kinikailang mga radyo, kaagapay, turn ka na dyan sa T V, dyan po sa inyo po, um, social media, para personal nyo makita. Ikaw baka mamaya may mga autoimmune disease ka o meron kang mga iniinda sa katawan mo. Hindi ko naman sinasabi na huwag ka na magpakonsulta, pero maaari itong makatulong sa'yo upang malaman mo na may pag-asa pa sa likod ng ating nararamdamang, uh, mga sakit. Kaya naman, Um, Chef, di ba sabi nyo nga po kayo po ay isang tagaluto. Sabi mo nga land and sea-based ka, um, pumunta kung saan ang talagang profession mo ay sa pagluluto.
Mm.
Ang tanong ko sa'yo, paano mo naisipan na, oh, pwede na akong magnegosyo, parang dito sa dito sa R E T, pwede na pala akong magnegosyo.
Yes.
Paano mo na sabi na this is the time? Sige, seseryosohin ko na, magiging negosyante na ako.
So so yun na nga. So nung time na tinangkilik na siya ng family and friends, umorder na sila paunti-unti.
Mm-hmm, mm-hmm.
And then, umabot na rin, parang nag-spread siya sa mga friends sa Manila.
Oh.
Umorder na sila. So dun kami nag-decide na, um, yung parang passion project lang before na parang hobbies lang namin, yun yung parang bonding kasi namin eh.
Mm-hmm. Mm-hmm, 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 mm-hmm.
So na nauwi na sa parang, ah, nakikilala na tayo, kailangan nating establish 'to. So nag-isip na kami ng names, kung anong gagawin namin.
Mm. Mm-hmm.
Actually, para ring ano, pagnenegosyo, biglang darating sa'yo yan, siyempre, sa tulong ni God yan, kung yun yung binigay niya sa'yo, kung yun yung binigay sa'yo ni God, yun yung calling mo, wala kang ibang way kundi sundin mo na lang.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
And do your best, of course. What one hundred percent kailangan bigay mo talaga.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So, eventually, nakilala na dito. Doon na kami nag-umpisa na, wala na, ano, wala na tong, ano, pag parang there's no going back,
Mm-hmm, mm-hmm.
tutuloy na natin.
No, magnenegosyo na tayo this time. Kaya naman, no, mga kaagapay, no, eto kanina mga ka off-air, talagang nakatikim na ako ng, um, nung shot nila. Actually, ubos ko na, di ba? <laughs> Makikita nyo sa mga nakikinig po sa kanikay mga radyo. Grabe yung naramdaman ko dito sa essential shot na to. Um, yung pakiramdam niya mga kaagapay, alam mo yung ano, um, ininom mo siya ng maanghang papunta hanggang dito sa loob mo. Pero pagdating dito sa loob ng tiyan mo, parang may ano, may okay, parang may lalabas na, <laughs> something like that. Pero mga kaagapay, it's one hundred percent healthy. Kaya naman ang gusto ko sa yung tanong, Chef, di ba po, sabi nyo nga po, um, isa po kayo sa mga nag-enhance nitong mga product na to. And hindi po natin maitatanggi na malaki rin po yung iyong kolaborasyon dahil sa pagpapaganda nito. Paano po ba pumasok sa ganitong industry? Di ba sabi niyo una, hobby. Mga hobby-hobby. Paano po, pa-, paano yung sinabi, ah, sige, eto na yung gagawin ito. Talagang pure na yung gagawin natin at all. Ba't hindi po kayo nag-introduce ng mga food-food sa kanila?
Kasi nung time din na yon, nag-pandemic eh.
Mm.
Parang nung nag-start kami mag-juicing para lang sa amin and sa family and dun nga sa friend namin na mayroong autoimmune, mga months before nun, nag, ano na, lockdown, biglaan.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So, that time, so ano bang kailangan natin? Eh, that time, wala ring cure kung yung ano, di ba?
Napaparanoid lahat ng tao, in short.
Oo, so anong kailangan mo maging healthy?
Mm-hmm.
So, kailangan mong kumain ng gulay, prutas, and that time na baka limited pa nga lumabas, di ba? Parang binibenta online, usually pang healthy, talagang hindi ganun ka-healthy, pero yung mga time ng mga tao nung kinakain nila, parang yung sinasatisfy na lang yung cravings, di ba?
Oo. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So, yung mga tao lang na pag may kasama ka matanda sa bahay or may sakit, syempre gusto mo maging healthy ka rin para sa kanila kasi baka mahawa.
Mm-hmm, mm-hmm.
Nga grabe yung pagka-paranoid mo.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
So, doon namin na, na ah, juicing. And nung yung feedback nga na sa amin na sobrang gumaan yung pakiramdam nila, healthy, lalo na yung sa immunity nila, lumakas, lalo na sa mga matatanda.
Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
So, talaga nakakataba ng puso na kami, itutuloy na lang natin to as it is.
Mhm, mhm, mhm.
And kami naman, hindi naman kami um, sarado pa sa option na magtatayo rin kami, na maglalagay rin kami ng food. Eventually, healthy foods.
Wow! Mhm, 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 mhm.
Kasi meron ng drinks, so ulam na lang foods.
Yeah! Kaya nga sabi ko, merong panulak, walang pambara. <laughs>
<laughs>
Di ba? Kaya naman, ano eh, dito ako humanga sa business na to kasi you are advocate, not just only na, hindi gumastos tayo ng mal. No, hindi eh. Tandaan nyo mga kaagapay, mas maigi nang gumastos tayo sa pagpapalakas ng resistensya kaysa sa magbayad ng mga ilang bills natin sa ospital.
Yes.
Mm-hmm.
Prevention is better than cure.
Exactly, Chef. Kaya naman, Chef, no, ang tanong ko sa'yo naman dito, nakwento mo na about pandemic, di ba? Alam natin, napakadaming negosyong nagsara, napakadaming negosyong, sabihin natin, pinahirapan ng pandemya.
Yes.
Most likely, ang pinahirapan nito, um, um, restaurant, entertainment industry. Lahat sila nagsara. Pero kayo, nagtatayo kayo ng negosyo. <laughs> Pero what is, um, behind that? Ano yung pagsubok na dinaanan? Pero paano nyo napagtagumpayan ang pandemya?
Nung pandemic, ah, hindi ganun kadali kasi napaka-limited lang yung galaw ng mga tao.
Mm-hmm, mm-hmm.
Tapos parang pagka kailangan pumunta ng palengke, may araw lang eh, di ba? Yung maghanap ka ng produce, lahat ng kailangan mo, suppliers, ang hirap.
Mm-hmm, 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 mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Mahirap ang ano, logistically speaking, mahirap. But sabi nga namin that time, kung ano lang kaya natin i-produce and kung ano lang yung na, kaya, that time kasi pre-order lang kami noon.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Kasi hindi rin kami pwede mag-stock dahil nga syempre sa shelf life ng products namin.
Mm-hmm, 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 mm-hmm.
So, pre-order, hanggang sa kaya lang namin, kung ano lang yung kaya namin ma-produce, yun lang ang i-out namin.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
And dahil nga sa pangyayari na yun na kahit papano, nagagawa namin ng paraan, no? Parang, alam mo, eventually, mamahalin mo talaga yung ginagawa mo eh. Yung craft na yun na parang, kahit na alam mo wala, you know na may way pa rin para magawa mo yung bagay.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So, talagang naghanap kami, nag-scout kami, and uh, kahit papaano, ma- maraming tumulong sa amin. Sobrang daming tumulong sa amin para ma-achieve namin yung mga bagay na yan.
Wow, praise God. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
And yung mga time na yon, parang sumakto din na nag-click siya dahil nga healthy drinks.
Mm-hmm, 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 mm-hmm.
Pandemic eh. So, healthy drinks. So, lahat talaga napaparanoid ng tao na parang,
Mm-hmm, mm-hmm. Ba't parang naiiyak ka, ma'am?
um, hindi naman. Ano lang, magpapawisan lang siguro.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Ah, pinagpapawisan. Okay, okay.
<laughs> Pinagpapawisan lang.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun. And grabe kasi kasi yung journey that time, no, yung mga tao na talagang Nag-turn sila na maging healthy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, talaga nag, um, naghanap sila dahil na rin sa social media, nakita na rin nila na, ah, may binibenta mga ganitong products.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So, nag umorder sila, na-try nila, and na napakasarap sa feeling na yung comment nila or yung
Yung affirmation.
oo, na parang, ah, sobrang thank you.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
May yung naging immunity nyo, namin tumaas dahil sa mga juices nyo.
Mm-hmm. At saka hindi lang to mga kaagapay, no? Um, hin- um, mamaya po kaagapay, tatanungin natin yung mga flavors ng kanilang mga, um, ng kanilang mga drink and at the same time, ano kaya yung mga benefits to. Pero coach, no, I'm, I'm so curious regarding, ano, sabi mo nga, di ba, chef, um, nagluluto ako, mo, um, land, sea, base, and lahat to mga ginagawa ko. Buti, chef, hindi ka nagkaroon ng regret na yung profession ko ng pagluluto nawala. Naging negosyante ako. Do you have any regrets on that, chef?
No, ah, wala naman. Kasi, um, hanggang ngayon naman, na-incorporate ko pa rin eh. Part pa rin ng culinary yan eh.
Mm-hmm, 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 mm-hmm.
Actually, mas mahirap pa nga rin yan compare sa pagluluto eh.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
It's a different craft actually. There are different directions, but same lang naman din yan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Beverage is still uh, F and B.
Mm. I love that nung sinabi mo muna, it's a different path but, but same direction. Totoo eh, iba man yung ginagawa mo, hindi ka man naghahawak ng siyanse, hindi ka man naghahawak ng kaldero para magluto, pero naghahawak ka ng buhay ng mga tao na nagbibigay ka ng pag-asa sa maliit na pamamaraan at sa maliit na bagay.
Mm. Yes.
Kaya naman, Chef, ang gusto kong itanong, kasi yung pangalan ng iyong business ay Arete, di ba? Ah, ako maarte lang ako, pero di ako Arete. Pero anong ibig sabihin ng Arete?
Arte. <laughs>
Aman, anong pinanggalingan ng pangalan ng inyong negosyo?
Arete is a Greek word.
Mm-hmm.
Uh, it means um, virtue or excellence. Yung deeper meaning niya, um, journey towards your, to your, to being your highest self.
Mm-hmm. Wow! Grabe naman!
Ayan, <laughs> yun ang lalim.
Ang lalim naman ito.
<laughs> <laughs> Yun yung reason, ayun yung, yung mga meaning niya, reason behind that naman kasi syempre, pag nag, para sa amin, ang juicing is something na pag nag-juicing ka, hindi lang ka lang feel good inside, also outside, no?
Akala ko maarte lang. <laughs> Mm-hmm, mm-hmm.
Hindi lang outside, kumbaga, buo, buong pagkatao mo, nagiging sharp ka, naging healthy loob.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
So, yun yung journey mo towards your highest self.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yung ma-attain mo.
Yeah, kumbaga parang ano no, mahalin mo yung mga bagay dahil gusto mo, hindi ginugusto lang sila.
Mm.
Kaya naman ang tanong ko ito, Chef, nabanggit mo na juicing to.
Oo.
Di ba pag sinabi natin juicing, ang, yung, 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 yung iba kabayan, blender, blender lang. Di ba parang, oh, lagay mo ng tubig, tapos blender na. So, juice, juice na siya.
Mm.
Pero, ano po ba yung process nitong mga ginagawa po natin na juicing?
Um, yung process ng cold press juicing, so parang hindi lang siya blender kasi pag blender ka naman, ang, gina- ang gagawin mo smoothie na.
Oo, yun nga yung pinagkaiba.
Uh, smoothie yun.
Ano ba ang pinagkaiba nun?
Sa cold press juicing, uh, sa separate lang yung pinaka, i-extract lang yung pinaka-juice.
Mm-hmm.
Sa separate natin yung pulp.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, meron tayong, meron din mga different kind of juicer, centrifugal, and yung masticating juicer.
Mm.
Maraming klase din.
Chef, di, ano to, um, hands-on kayo sa paggawa nito?
Oo, yes. Ma- marami kaming chefs, pero lagi kaming, uh, sa operation, lagi kami naka-check. As in, quality check everything.
Oh, so kayo na ang owner, ikaw na gumagawa, ikaw ba sa quality assurance?
Yes, of course. Dapat kailangan one hundred percent perfect yung product paglabas.
<laughs> Oo, deserve naman talaga yung pangalan na Arete. Kahit naman si Rod kanina.
<laughs>
Pero ito, mag-, ang mga ito kaagapay, no? Iba talaga yung mga Pinoy na negosyante pag sila yung naging empleyado noon, gusto nilang tiyakin yung kalidad, kung maayos ba.
Yes.
Kasi totoo yun eh, kung ano yung pangalan ng negosyo mo, nag-reflect yan sa mga taong nasa likod ng iyong negosyo. Kaya, um, ikaw lang po ba ito mag-isa sa negosyo niyo, Chef?
No, apat po kaming magpa-partners.
Sino-sino ba tong mga best friend na tong apat na to, Chef?
Um, first po, yung C E O namin, si Angel Claparols.
Andito siya, mga kaagapay, actually. <laughs>
<laughs> Ako po.
Mm-hmm.
<laughs> Ako po, and si, ano po, si Sarah Riego de Dios. Hi, Mom. <laughs> And si J P Capers po.
Mm-hmm. So, silang apat po. Ano to, magkakaibigan po kayo? O parang business, ano na lang po kayo nag, nag, ano, nag-meet?
Sa mag-friends din.
Beshi-beshi.
Ah, yung isa doon mag-asawa.
Mm-hmm. Ah, okay. Mag-asawa. Kaya naman, mga kaagapay, no, it's time na i-change natin yung perspective natin sa pagpili ng pagkain. Kasi tayong mga kababayan po natin ngayon kung ano yung available. Pero ne- we never check kung ano yung magiging impact ito sa atin. Kaya this time, Chef, nantong nasa harap namin, pwede bang sabihin mo sa amin kung, ah, magkano ang isa nito? Na-order ba to sa... Sige, Chef, ikaw, ah, ano ba yung mga flavors na natin na nakakita ng mga kaagapay natin ngayon?
Ito yung bestseller cold pressed juices namin.
Mm-hmm. Go ahead, Chef.
And ito yung immunity boost, immunity booster, energize weight loss, green machine, and skin bloom.
Mm-hmm. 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 Anong tawag sa kaila, Chef?
Ito yung bestseller namin, na juice set.
Mm-hmm, juice set. Tapos yung, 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 yung mga shots po dito, ah, ba-, ba't po siya tinawag na shots?
Kasi mas ano siya, mas, uh, potent. Mas potent siya.
Oh. Mm-hmm.
And yung iba na, uh, hindi sila, hindi nila kaya yung three hundred fifty milliliters.
Oh, pwede mag-shots.
Sina-shots na lang or nagmamadali ka, on the go.
Mm. So, Chef, magkano tong, ah, magkano tong juice set na to?
Isang shots.
For, for, for example, ako, magsisimula pa lang ako. Um, okay lang ba na bumili ako ng isa or kailangan set yung bibilihin ko?
Okay lang naman kung isa-isa, pwede naman set kung talagang meron man kaming mga nag-juices na parang nagdi-detox sila. So one day, tinitake nila yung six juices with shots. Yun yung ano nila, parang supplement nila sa isang buong araw.
Oh!
No food ah.
Wow! Grabe! Fasting plus detox.
Yes.
Talaga namang linis ka. <laughs> Pero eto, Chef, magkano ang isa nito?
For three fifty milliliters, uh, that's two hundred fifty pesos.
Wow, ang mura. Mga kaagapay, pag sinabi natin madalas na, ah, healthy, healthy foods, na minsan kailangan isang libo ilalabas mo, <laughs> minsan five hundred. Pero ito sa three hundred milliliters po na three hundred fifty milliliters, right?
three fifty, yan. Yes.
three hundred fifty milliliters po na juice, na healthy juice po, meron ka ng, ah, meron ka ng, um, sabihin natin, detox o pang pampalinis ng katawan natin. Ito naman po, yung shot po natin, magkano naman siya, Chef?
Bawat shot naman is eighty pesos.
Are you sure? eighty pesos?
Yes, one shot.
Grabe, <laughs> eighty pesos lang to mga kaagapay sa nakikinig po sa kani-kanilang mga radyo, sa kani-kanila pong mga himpilan. Mga kaagapay, yung kasalukuyang hawak ko po ay Kids Essential Shot. Wow, pambata to. Ibig sabihin.
Yes, pang kids naman kasi before puro ano eh, pang adult siya, hindi kaya i-take ng bata. So, gumawa kami ng juice na pwede rin i-take ng bata naman.
Wow! Ibig sabihin, hindi lang pang matanda, pang bata din. Kaya naman mga kaagapay, kung kayo po yung parang may mga, siguro pwede natin madaan sa mga painom-inom, no?
Mm.
Mga kabay, it's time na piliin natin yung sarili natin. Lalo na if you want to be a better you, di ba? Kasi magpapasko na mga kaagapay, ha? Piliin mo yung kinakain mo. Ito naman po, ano po itong parang mga tsaang nasa gilid po natin?
Ito naman yung mga scoop-ons namin. Um, yung price range na kasi, iba-iba. De, pero, pero ang lowest is nasa forty.
Mm.
forty pesos, yes.
forty pesos. Mm-hmm.
So, iba-iba siya. Meron kaming lavender, blue butterfly pea, um, green tea, ginseng, ginkgo.
So, lahat po ito ay tsaa.
Yes, pwede siyang tsaa. Meron din kaming um, collagen and just protein. Para naman sa mga nagwo-workout.
Wow! Sa mga nag-workout naman.
Ah,
Oh, so, yun mga kaagapay, no, hindi lang po ang ino-offer ay juices, kundi sa mga ako po, sobrang hilig ko sa tsaa mga kaagapay. Sa mga mahilig dyan mga mag-tea, di ba? Pwede yung gamitin with your best friend. And ano naman po yung mga sabon? Ano naman po yung mga benefits ng mga sabon na yan?
ito ay ang aming rice soap.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, gusto namin lahat kasi ng uh, ipapasok din namin product is talagang lahat na one hundred percent organic.
Organic. Mm-hmm, mm-hmm.
So, walang harm or anything sa balat or sa katawan natin.
Mm-hmm. And magkano po yan, Chef?
Um, ang isa is two hundred seventy-five.
Grabe, ang mura mga kaagapay, no? Bale, hindi mo kailangan gumastos ng napakalaki or, o sabihin natin na, na, ng sobrang mahal para lang ma-achieve mo yung pagiging benefit ng isang healthy tao. O kailangan mo ma-achieve yung pagiging isang malakas na resistensya, kundi sa maliit na halaga, pwede kang maging malusog mga kaagapay. And um, Chef, maaalala mo pa ba kung magkano yung kapital na nilabas yun dito sa Arete?
Siguro, um, around twenty to thirty thousand. Kasi nag-start kami muna sa isang juicer lang.
<laughs> Tapos kayo-kayo lang.
<laughs> Oo, yun yung ano, isang juicer lang.
Mm-hmm, mm-hmm.
Tapos, um, hanggang sa, yun nga, nag-try yung mga kasama namin sa family, friends, naipon namin, kahit papaano, nakapagpundar kami paunti-unti hanggang sa
So sa twenty thousand na yon, Chef, pwede mo bang i-reveal sa akin kung ilang digits na yung na, nang nakukuha ng Arite?
<laughs>
Kung pwede ba tayong digits left, ano dyan, reveal?
Ah, um, umabot naman na ng seven digits.
Wow! Seven digits mga kaagapay. Mula sa twenty thousand ngayon po ang Arite ay kumikita na ng seven digits. Ibig sabihin, totoo talaga na ang negosyo na may dahilan ng hindi lang dapat negosyo minsan. Ang negosyo po na merong advokasya, lalo na sa mga kaagapay natin na nangangailangan ng tulong, ay wag po nating ipagkait. Kaya naman this time, um, Chef, um, Chef Dan, ang gusto kong, um, sabihin, paano ba maging patok ang isang negosyo?
Siguro para maging patok ang isang negosyo, kailangan magbenta kayo ng solusyon.
Mm-hmm.
Hindi lang basta produkto.
Mm-hmm.
Kailangan may solusyon. And alam mo na walang shortcut yung ginawa mo. Kailangan one hundred percent na, um, tama pala, walang, walang, walang panlalamang or anything.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. And syempre, ano po ang payo nyo sa ating mga kaagapay na nangangarap ng gusto ko yung ganyang negosyo? Ano po ba yung mensahe nyo po sa kanila na, um, na gustong pasukin yung ganitong uri po ng industriya sa mga juicy?
Siguro dapat po muna kailangan na um, isa puso mo muna, isipin mo mabuti. Pwede kayo mag-market research or anything, mag-ano muna kayo. And kailangan kapag ka napag-isipan nyo at ipapasukan yung negosyo, panindigan nyo na one hundred percent na talagang all in kayo. one hundred percent consistency.
Mm-hmm.
Yun ang pinaka-importante sa lahat. And syempre, kailangan ipagdasal nyo lagi yan kay Lord. Number one yan sa lahat.
Yan. Nako, mga kaagapay, maikli lamang po talaga ang ating oras dito sa Patok. Pero naniniwala po ako na sa napakagandang sinabi po ni Chef Dano na ang pagbebenta ay hindi lamang po sa kung ano ang kikitain, kundi magbenta po tayo ng solusyon. Mga kaagapay, tapos na po ang ating palatuntunan pero naniniwala ako na panibagong kwentuhang inspirasyon, hindi lamang po sa pagnenegosyo, kundi sa pagpapalakas po ng ating mga katawan. Pero po, bago ako magpaalam, nagpapasalamat po ako sa ating mga nakaagapay dyan po sa ating production team at syempre po, dyan po kay Raymond Paner na naging kahalili po natin sa R T V at syempre sumasaludo din po tayo sa ating broadcast engineering at maging sa ating Bocaue transmitter site. Muli mga kaagapay, ito po ang programang Patok na napapakinggan sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S, F E B C RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Muli mga kaagapay, ako po si Brian De La Cruz.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!